Hello guys! Welcome back again. After nga guys ng Holy Week, ayan, ngayon na lang ulit ako nakapag-edit ng aking video. At ayan nga, dahil nga birthday ko nung nakaraan guys, ayan, pupunta kami ngayon ng bayan at ititreat ko sila ate, sila mother ng lunch sa labas. Ayan, late ko na nga ginanap itong aking birthday. Ginanap talaga, ano, may event. <laughs> So ayan, birthday ko nga nung nakaraan guys, kaya naman ayan, labas na lang kami and magla-lunch na lang kami sa labas. Ayan, kasama ko silang lahat. At eto nga pala, nakuhaan ko ng video itong dalawang batang to habang hinihintay ko sila mama at si ate. Ayan, napaka-sweet nga nito ni Nicole kay Ivan. Inaayos niya pa yung sombrero ni Ivan dahil nga excited na excited din silang lumabas at kawawa naman, lagi na lang din silang nasa bahay. Ayan, at may pahaghag pa talaga to si Nicole kay Kuya Ivan niya. And ayan naman si Ivan, walang galaw-galaw. Kung maglambigan nga tong dalawang to, akala mo naman hindi nag-aaway, pero naman pag hindi nagkasundo tong dalawang to, ay naku, kala mo naman hindi magkamag-anak. Eto nga at naglalakad na kami papunta dun sa may kalsada kasi dun nga yung sakayan ng tricycle kasi di naman pumapasok yung tricycle dito sa amin, kaya dun na lang kami mag-aabang ng tricycle sa may labasan. Malapit lang naman tong aming lalakarin, hindi naman to kalayuan. Kita-kita nga sa kalsada hanggang sa bahay namin, kaya ayan, lakad-lakad muna kami. At dahil nasa likuran nga si ate, kaya naman inutusan ko muna siyang kuhaan kami ng video habang naglalakad. At ayan nga, naghahawak kamay pa nga tong dalawang to habang naglalakad. Ang kulit talaga ng dalawang to pag magkasama guys, nakakatuwa na nakakainis. Nakakatuwa dahil nga pag nag-uusap nga tong dalawa, kala mo mga ibong nagkukwentuhan. Nakakainis naman kasi pag nasa labas na kami, ang kulit nila at kung ano-anong gustong ipabili. Fast forward tayo, ayan nga at nakasakay na kami ng tricycle. Ayan, at dahil hindi nga kami kasya sa likod, kaya naman ayan, dito na lang kami ni Ivan sa likod ng tricycle. Buti na nga lang at back to back tong tricycle kasi kung hindi talaga namang doon din kami sa likod ng driver. Dahil nga tanghaling tapat guys, and ayan, kitang kita mo naman na sobrang init dito sa amin dinadaanan. At ayan nga, nakasalaming na nga si Ivan dahil itong bata nga nito ay masyadong masilawin. Fast forward tayo, ayan nga at nakarating na kami dito sa bayan, palengke, market o ano paman. Ayan, nandito nga kami guys sa loob ng Western Union at ayan, nakuhaan ko nga tong dalawang to na behave na behave. Sabi ko kasi huwag silang maingay at malikot habang nandito kami sa loob kasi may ibang ang mga taong naghihintay rin. Pagkatapos nga namin sa Western Union, ayan, dito naman kami dumiretso kung saan nga kami kakain ng aming lunch. And ayan nga po, nakapasok na nga kami dito sa loob and ayan, naghanap na kami ng pwesto para umorder ng aming makakain. First time nga namin makapasok dito and hindi namin alam kung meron nga dito yung gusto naming lunch dahil nga kasama namin si Mother na mahilig sa sabaw. Nakapwesto na nga kami dito kaso nga lang wala pala dun yung gusto namin kainin, lalo na si Mother kasi mahilig sa sabaw. Kaya naman ayan, pumunta kami dito sa lagi namin kinakainan sa Curba Grill. Shout out sa Curba Grills. At dahil wala ngang customer dito, kaya ayan, for the intro muna ang person.
Hello guys! Welcome to Curba Grill. Wow, nag-endorse. Ayun guys, dahil birthday ko nga nung nakaraang week and wala akong budget. So ngayon ko nga guys, ayan, ititrade ko sila ng lunch. Daldal ako ng daldal, pero yung camera wala talaga sa akin. <laughs> Ayan guys, galing kami doon kanina sa kabila and dahil wala doon yung gusto ng aming senior, kaya ayan, napalipat kami dito sa aming favorite place. Lagi talaga kami dito guys. Ewan ko kung natatandaan kami nila kuya. And suki na kami dito.
May ulo.
And ayan nga guys. Bakit gusto namin dito mamaya? I-voice over ko na lang kasi nakakahiya kila kuya. Char! <laughs>
At dahil nahiya nga akong magdaldal kanina, kaya naman ayan, to the voice record muna ako ngayon. At ayun nga guys, sabi ko nga kanina is ang nagustuhan nga namin dito dahil maaliwalas nga siya at malinis at bukod dyan naka-aircon pa, o diba? And ayan guys, dahil sa init nga ng panahon, kaya naman pili-piliin din natin yung mga papasukan nating establishment, diba? Establishment, restaurant pala. And isa nga itong mga decoration nga nila guys sa mga nagustuhan namin dito bukod sa maaliwalas at malinis, dahil nga yung kanilang mga decor dito is makaluma, kaya ayan, makikita nyo yung mga disenyo ng kanilang mga paligid, o diba? Dahil nga guys, itong Boac Marinduque nga ay kilala sa mga lumang disenyo ng mga bahay, kaya siguro naisipan ng may-ari nitong kainan na ganito ang idisenyo sa kanilang restaurant.
Ayan guys, kami lang yung customer kaya hindi ako nahiyang magdaldal. And ayan, favorite talaga namin dito guys. Oh, shout out po sa inyo. Good morning. <laughs> Happy April Fools. Ayan guys.
Happy lunch day.
Ha? Happy lunch day daw, sabi ni Nicole. Nicole, what will you say?
Subscribe.
Aban, what you gonna say?
Subscribe the video.
Like and subscribe.
Busy yung dalawa mag-cellphone. Kasi mamaya sa bahay, hindi na sila pwede mag-cellphone. And ayan, galing nga kami dun kanina sa kabila, guys. Ano bang pangalan mo? Galing kami kanina dun sa kabila. Yung katabi ng BDO, hindi ko nga lang alam kung ano yon. Kasi first time namin pumasok dun. Kaso,
Wala pang order ng senior.
yung first time namin is nasawi kami sa first time dahil wala nga dun yung gusto ni Mama.
Walang sabaw doon. Walang sabaw. <laughs>
Pag ano talaga, no, pag may kasama kang senior, laging sabaw ang hanap.
Wala silang sabaw.
Dapat pala kay Mother Lugaw eh. <laughs>
May sabaw naman. Huwag naman lugaw.
Dapat kay Mother Lugaw, laging may sabaw.
Sabaw lang.
So ayan, waiting kami guys ng aming order. Ang sarap kumain dito, lalo pag wala kang kasabay na customer. <laughs> Feeling mo nasa bahay ka. <laughs> So ayan guys, waiting muna kami. Diyan lang kayo.
May sabaw.
Una yung kanya. And si ate nag-inventory yata. <laughs> Shout out po sa inyo. Ayan po sila. Oh. Ayan. Pa-subscribe naman po Krisbelle TV. At dahil isa-isa na nga dumarating tong aming order na pagkain, kaya naman tama na ang daldal. Kumain muna tayo. Let's eat guys!
Sabaw.
Ang request ni Mother na sabaw.
Isang punong palayok.
Isang punong palayok puno ng sabaw. <laughs> No. Isang palayok puno ng sabaw. Sagot, pork sinigang. <laughs> Fast forward tayo, tapos na nga kaming kumain at ayan nga, nasa tricycle na kami, pauwi na kami ng bahay. At dahil mainit nga ang panahon at ayan, tatlo na nga kaming nakasalaming. Dahil back to back nga itong nasakyan namin tricycle, kaya naman nasa likod na naman kami nakapwesto. Tamang-tama nga lang din kasi nga katabi ko tong dalawang batang batuta na sobrang iingay. Tirik na tirik nga ang araw, buti na lang at medyo mahangin at ayan nga itong si Nicole, di ko makita yung mata, kala ko nga tulog na kasi nga walang imik-imik, yung pala inaantok na. Fast forward tayo, nakababa na nga kami ng tricycle at ayan, nandito na nga kami sa bahay. Buksan ko lang tong pinto at nang tuluyan na nga kaming makapasok at makapagpahinga dahil nga sa init nga sa labas. At ayan, dahil nga galing na rin kami sa bayan, bumili na rin pala ako ng grocery. Budget namin ito sa loob ng isang linggo. And ayan nga lang guys, pahinga muna kami. Bye bye! See you on my next vlog! Bago ko nga i-end tong aking video guys, please subscribe and support nga pala sa pangalawa kong channel dito sa YT, Krisbelle 2 PGT. Ayan, subscribe nyo naman guys, supportahan nyo po ang aking pangalawang channel. And that's it for today's video. Bye bye! Thanks for watching!